May mga lugar na hindi lang maganda sa paningin, kundi nakakagalaw ng puso. Ganito ang Lake Sebu. Sa gitna ng lawa, sa pagitan ng mga bulaklak, masaksihan namin ang isang sayaw. Sayaw ng T'boli. Sayaw ng kultura. Sayaw ng pangarap. Sa isang iglap, lumipad kami at nakita namin ang mundo mula sa taas. Tahimik, malaya. Para kang lumilipad sa gitna ng dasal.
In behalf of Sox Paragliding Adventure, Sandy Adventure, let's do this! Happy Father's Day! Stay strong! Woo, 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 woo!
Sa zipline ng Seven Falls, naramdaman namin ang takot. Pero mas malakas ang tapang. Mas malakas ang tawa. Hindi namin ito malilimutan. Sayaw sa bangka, paglipad sa hangin, at katahimikan sa gitna ng lawa.